Posibleng tumagal pa hanggang sa ikalawang quarter ng 2024 ang pinangangambahang epekto ng El Nino sa bansa. Ayon kay Science and Technology Secretary Renato Solidum, binabantayan kung posible pang tumagal ang epekto ng matinding tagtuyot base sa minomonitor na mga temperatura. Magkakaroon din ng pagbabago sa dami ng ulan dahil sa malakas na El Nino na posibleng makaapekto sa iba't ibang probinsya. Una nang inulat ng ahensya na aabot sa 65 lalawigan ang nanganganib na makaranas ng tagtuyot sa susunod na taon dahil sa epekto ng El Nino.
Kailangan ding bantayan yan kung talagang hanggang second quarter lang ba o magpapatuloy pa. Pero sa ngayon, yan lang ang muna ang tinitingnan, 6 months ahead. At dahil po may malakas na El Nino, magkakaroon po ng pagbabago sa dami ng ulan na kung saan ay maapektuhan po ang iba't ibang probinsya, nagsisimula ng